Happy Sunday mga Mars at Parsi! This is Mommy Roxanne. Kung di ka pa nakafollow sa aking page, eh baka naman. So namiss ko nga din tong intro na to. So kahapon nga pala tong video na to at ito naghugas nga lang ako ng mga pinagkainan namin ng tanghali. Simula nga ngayon ay makakapag-upload na nga ako araw-araw ng mas maaga dahil tuwing gabi nga eh hindi ko na rin kayang mag-upload at antok na antok na nga talaga ako pag uwi nga galing simbahan. So mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Nagbabanlaw na nga ako ng mga hinugasan ko tapos nag-imis na nga rin ako dito sa may lababo. Hinapon na nga ako magkikilos kasi nga inuna ko makapag voice over nung medyo maaga-aga pa. three to four minutes lang yung video ko pero inaabot nga ako ng dalawang oras sa pag-edit at saka pag-voice over. So eto, dito nga lang muna ako nag-imis sa may lamesa dahil hindi pa nga ako nakapagpunas niyan after nga namin kumain. Kaya ayan, ang dami nga kanin-kanin sa lamesa pati nga sa may sahig. At ngayon ko pa nga lang maliligpit yung mga damit namin na nakakalat dyan. Yan pa nga yung sinuot namin nung nagsimbang gabi. Ang dami nga, pati nga itong tuwalya nakasabit na nga lang sa upuan. Abay, pag hindi talaga ako naglinis nito, magmumukhang basurahan nga itong bahay. Nagpunas na nga rin ako dito sa may ibabaw ng tukador at medyo maalikabok na nga rin. Nasa upuan pa nga dyan yung mga isasampay ko na puti at hindi ko pa nga mailabas at wala na nga ako masampayan. So after ko naman makapagpunas, eh, nagwalis naman ako dito dahil ang dami ng kanin sa may sahig. Makalat pa kasi kumain yung bunso ko kaya naman eto for the walis nga muna ang mami. So dito naman tayo sa may sala at eto nagpagpag nga lang ako dyan ng sofa. Hay nako, sobrang dumi na siguro nitong upuan namin kung wala ngang sofa cover. At habang naglilinis nga ako dito, eto namang bunso ko ay nangungulit. Hindi ko nga napansin yon dahil ako dito ay nakatalikod. At eto nga ang carpet ay napakaaligasgas na naman kaya eto pinagpagan ko na nga rin. Medyo nagmamadali na nga ako ng mga oras na to at ako'y magluluto pa nga. Gusto ko kasi mas maaga na ngayon magluto para nga pag uwi namin galing simbahan kakain na nga lang kami. Etong isang Durabox pa nga lang yung nababalutan namin yung wallpaper, hindi pa rin kasi talaga ako magkaroon ng oras para dun sa isa. Hindi rin kasi talaga biro yung oras na gugugulin mo sa pagdidikit ng wallpaper. At fast forward na nga tayo, gabi na nga ng mga oras na to at eto nasa loob na nga kami ng simbahan pero hindi pa naman nagsisimula yung misa. Inaagahan lang din talaga namin para nga may maupuan din kami. Nakakatuwa nga kasi Paskong Pasko na nga dito sa loob ng simbahan at ayan may pa Christmas light at saka Christmas tree pa nga dito sa loob. Medyo maaga pa nga ng mga oras na yan pero kita nyo naman puno na nga yung simbahan. Maya-maya nga lang din eh natapos na nga ang misa at eto na nga yung pinakagusto ko tuwing simbang gabi, yung puto bumbong. Medyo may kamahalan na pala yung puto bumbong ngayon, yung regular nga is sixty tapos yung special naman ay eighty pesos. Ang pagkakatanda ko pa nga sa presyo ng puto bumbong ay nasa thirty Pa. Sila Sena at Gia naman ay nag-request nga nitong sweet corn at syempre natakam din ako kaya napabili na nga rin ako. Napakarami ng tindang pagkain dito sa may labas ng simbahan kaya naman pagkatapos talaga ng simba ay hindi pwedeng hindi ka mapapakain. Pagkatapos nga nito ay umuwi na nga rin kami at eto i-taste test naman natin itong puto bumbong na nabili ko. Sulit na sulit na nga rin pala to sa eighty pesos dahil meron na nga itong kasamang leche flan tapos marami pa yung cheese. Hindi pa nga ako niya nakakasubo pero napapalunok na nga ako sa laway. Grabe, takam na takam na talaga ako. Kahit nga nung ini-edit ko to, grabe, sobrang naglalaway pa rin talaga ako. Yun nga lang, hindi ko talaga pwede tong araw-arawin at mabubutas ang bulsa ko. At syempre, hindi lang din naman ako yung kumain nito at shinare ko nga din to sa mga anak ko pati na nga rin kay daddy. Kinaumagahan naman eh, hinangar ko nga tong mga pantalon na sinalang ko kagabi sa washing. Ang plano ko nga ngayon eh maglaba na every two days dahil talaga naman napupuno nga yung laundry basket ko pag ito pinaabot ko pa talaga ng ilang araw. Winashing ko na nga rin pati nga yung mga ibang damit na sinuot namin nung nagsimbang gabi. O diba, kasasalang ko lang sa washing pero eto pa nga yung mga tupiin ko, hindi ko pa rin natutupi. Nung isang araw kasi na naglaba ko ay hindi nga to natuyo dahil umulan nga. Kaya naman kahapon pa nga lang to natuyo at tinanggalan ko na nga rin ng mga sipit dahil gagamitin ko nga to dun sa mga nilabhan ko. Then lumabas naman ako para nga isampay itong mga pantalon. Sinampay ko na nga rin yung mga puti na hindi ko nga nailabas kahapon. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!